Good morning everyone. Pasensya na to all viewers ko, mga subscribers ko. Ngayon lang ako mag-upload ng aking bagong video, new video. Pasensya na. Pasensya na lahat. Palagi kasi busy ang iyong kawakwak. <laughs> Ang inyong loves, busy kaayo pirmi. Muna akong buhaton, mag kuha na lang ko, mag live. Karon videos na lang, videos muna. Mamainit pa ninyo mga loves. Thank you for to all viewers. Thank you for watching my YouTube channel. Thank you very much. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Please, love you all mga loves. I hope someday I will grow up to my YouTube channel. <laughs> English yun mga loves ha. Bisayang English mga loves. Bisayang English. Lakas, lakas kayong kwansa. Atong iring mga loves. Mga kong pit, sige ngiyaw. Sana mga loves, hindi kayo magsawa sa panonood sa aking YouTube channel. Huwag kayong magsawa. Agoy, wala na sad. Yabo na sad ang tubig. Agoy. Kada gininyo ipis og tubig, yabog yun.
Kanang kanon diha ang sa kaldero mo yun nagkaon na.
Mukaon.
Wala ka kaon? Di man ka kaon. Di man ka nagtukad kanon.
Ang patahaw.
Muna ang show na mo kada buntag sayo mga loves.
Lab, muli ka pikas, lab.
Na ako daghan mga kuan diri mga apo. <laughs> O mga apo buntag sayo na diri. Usahay na mo mga apo mga loves, ari gina sila matug diri. Pero na ako'y usa ka adopted. <laughs> Na ako'y usa ka adopted nga apo. Ano? Hmm. Nade ko'y kuan day. Itong mga mga kuan pa, mga una, unang buwan pa gid mga loves. Nagkuan man ko ato nag ah nag-alaga ako ng matanda. Tapos ngayon wala na ako nag-alaga. Di ba nag-alaga ako ng matanda yung hindi makalakad? Hmm. Yun. Ngayon okay na siya. So wala na ako doon mag-alaga sa kanya. Ano lang, patawag-tawag na lang siya. Pag meron siyang kailangan sa akin, tinatawag na lang ako niya. Pag meron siyang kailangan. Okay, okay na siya mga loves.
Kaya hindi ako palagi nag-upload na ng mga video ko, mga videos ko. Kaya ganun. Kasi wala na ako doon sa kanila. Kaya, ang ginagawa ko, nagla-live na lang ako. Ganun. Nasa de ko YouTube, ano, nasa de ko F B page mga loves. Doon ako nag-upload ng marami nga mga ano ko. Mga videos ko, doon ako nag-upload. Nag-live. Ganun mga loves. Mudagan man guna siya. Mutuyok man guna siya. Ang yung kawakwak. <laughs> Papahilamos. Pero maganda pa rin tingnan. <laughs> I love my own mga loves. Pwede kayo punta sa F B page ko. Ang F B page ko, ang pangalan ko doon, Lodinia Migulias. Lodinia Migulias. M I G O L L A. May F B page.
Today is Saturday. Maglaba naman unta ako eh. Di man ta kalabani kay namatay customer karon. I have customer today, mga loves. Ang inyong lingkod is still single mom, mga loves. Ganon, mga loves. Love you all. God bless you all, mga viewers ko. Don't forget to subscribe. Love you, love you, love you.